Ayan, Venice Grand Canal Mall, McKinley Hills, Mega World, Lifestyle Malls. Wow, social. Ayan po siya. Ayan, nandito po kami sa Taguig. Sa Taguig. Ayan. Venice Grand Canal Mall. Sa may Global City. Ayan. Ayan si Madam, oh. Ay, nagme-make up. Wala namang imimik. <laughs> Ayan po, nandito po kami sa mga matataas na building. Bumaba ang mga ita para manood. <laughs> Ayan yung dalawa, oh. Ayan. Dalawang ita. Mamaya pa kami papasok kasi sarado pa ang mall. Ang aga namin pumasok, pumunta dito. Ayan siya, oh. Nagre-retouch. Wala namang i-retouch. <laughs> Ayan.
Dali na.
Ayan, hulihin mo, Mac. Hulihin mo.
Stop moving your hands up. Ayun. Pwede ba?
Ayan, lalapit na yan, oh. North Korea. Yan na yung ano, Venice Canal dito sa Taguig. Yun, pupunta namin mamaya, sarado pa. Yan, madami ng waiting. And yan, papasok mamaya. Ayan. So, waiting para sa alas 10 na entrance. Alas 10 kasi. Sa, ito yun, oh. Sa. So, yan. Mamaya papasok kami. Wala pang timing. Ayan.
Ayan, nandito kami sa Venice Open Canal sa Taguig. Masyal-masyal. Pag may time. Ayan. Kasama ko ang aking mga ayan. Ayan, nandito po kami. Pasyal-pasyal. Ang taas ng building. Ayan. Ayan siya. Picture-picture na sila. Madami siyang restaurant. Madami siyang restaurant. Daming restaurant.
Yan sa center nila. Yan sa center nila. Dito ka sa gitna. Tayo ka dyan.
Sa ganito, ano?
Oh, may mani. Ang ganda dito. Punta kayo dito, mga Mads. Ayan. Ayan siya. Yun yung nakikita natin sa mga vlogger, YouTuber. Yan po siya. So, napuntahan na natin yun. Mahaba yan doon. Paikot doon.
Pwede ka sumakay magbangka.
Yan. Oo.
Hindi yung papunta babangkaan.
Ayan. Kain muna kami. Kain muna kami. Gutom na. Kain muna kami dito sa Burger Queen.
Mamaya na ako sa North.
Ayan. Okay. Order kayo dyan. Dito lang ako.
Kain-kain muna kami. Yung dinis. Ito yung ano nila. Yan. Ayan. Tapos dito, para kasing ginagawa to. Dito yung kadugtong. Ayan. Ayan yung kadugtong, mga ilog. Ayan. So, ganyan siya. So, dugtong dito. Ganda guys. Ganda dito. Punta na kayo dito. Ah. Ayan. Ayun. Doon tayo.
Karen, hindi ka abot.
Ayan, ito yung loob ng mall. May bench din dito. Bench. Yung dalawa. Enjoy na enjoy yung dalawa. Hindi, dito, dito, dito. Ayan. Ayan, may ano. May tulay kasi. Hindi, may tulay yan dyan eh. Oo. Tingnan muna natin.